Clap. Go.
Bossing!
Bossing, punta punta buhay.
Kamusta ang buhay buhay? Saan punta?
Sa kalabaw.
Anong kukunin mo sa kalabaw?
Yung tali.
Yung tali? Bakit? Hatakan mo na yung kalabaw mo? Saan mo dadalhin?
Dito.
Doon? Gagatas tayo eh. Andun si tatay, gumagatas. Halika, puntahan natin si tatay. Si tatay ang gumatas ngayon, hindi nakagatas si DaddyPao. At umaga na umuwi. Galing sa trabaho. Ha? Kuha tayo ng berry? Eh, wala naman berry ngayon eh. Walang berry ngayon. Opo. Ito yung batang kagigising lang. Sabi niya, sama daw siya kaagad sa kalabaw. Diba? Mukhang may apo na ang Lolo Bonjing. Nasa hayop may hilig. Yun yung kalabaw niya. Di ba, boss? Ha? Ikaw na naman, boss?
Ano yung kalabaw?
Opo.
Yung ano kalabaw?
Yung kalabaw. Andun pa yung isang kalabaw natin. Ala, inubos yung Madre de Agua tayo, no? Yung nandun yung isang kalabaw, inubos yung Madre de Agua mo. Yung isang kalabaw, inubos yung Madre de Agua. Ayun, oh. Opo. Halika, panoodin natin si Clay kumain ng gatas. Ito si Sexy. Ayan. Ay, hindi. Mali. Si Kambing pala to. Siyan si Kambing. Nak, di ba? Yan yung kalabaw mo. Ito yung anak niya. Kahapon, yung isang ginatasan namin, si Sexy. Ayan siya. Anak. Kaya mo ba yun, no? Ayan, no? Boxing daw kayo ng kalabaw. Labang ka ba doon?
Bati mo ba yan? Hati na natin yan.
Katayin na lang natin yan. Bakit?
Ayaw niya.
Basta katay.
Benta na lang natin para makabili ka cellphone.
Yan.
Ano?
Gusto mo cellphone?
Gusto mo ba ng cellphone?
Benta natin yung bulo mo.
Ah, gusto mo ng cellphone? Bilang kita cellphone? Benta natin yan.
No.
No.
Ah?
<laughs>
No.
No? Bakit?
Ayaw.
Ayaw.
Wala ka pang bili cellphone.
Wala kang cellphone.
Gusto mo ng cellphone?
Ayaw.
Ayaw mo na ng cellphone. Ano gusto mo? Cellphone, kalabaw?
Kalabaw.
Wow! Mas gusto mo kalabaw?
Eh.
Oo, gusto mo kalabaw? No, no cellphone ka na, ah. Nice! No, no cellphone, ha?
Ah.
Ah, yun, no. Ikaw, ah, lalaki ka ngayong kalabaw ka, hindi ka niya bebenta. Kasi ayaw niya ng...
Nang
Ano ayaw mo?
Cellphone.
cellphone.
Ayaw mo cellphone, ha? Ano gusto mo?
Kalabaw.
Kalabaw o cellphone?
Kalabaw.
O, kalabaw talaga tayo. Magaling.
Mahusay. Lapitan mo. Hawakan mo.
Kaso nasa water siya, di ba? No, no, ano?
Ay, dapat pala baka maapakan.
No, water.
No, no water. Saka baka tapakan ka niya eh. Diyan mo lang siya, tignan mo lang siya. Doon tayo, tignan pa natin, nandun pa si Sexy. Halika dito.
Eh, anong bata hawakan mo? Tumakbo na.
Halika dito, nak. Sama ka sa akin. Punta tayo kay Sexy.
Tumakbo yan eh.
Punta tayo kay Sexy. Ayan si Sexy, oh. 1, 2, 3, jump. Oh, ang galing ah. Ayan si Sexy. Ang daming tagak, oh. Nakikita nyo? Doon yung isang bulo. Ayan. Hapos. Dito pa isang kalabaw. Ayan. Ikot tayo, ikot. Tara guys.
Guys,
Sama kayo sa akin.
pamukaksakan.
Saan tayo pupunta? Ha?
Ano pa oh?
Ano yun?
Si ano?
Ano yun?
Kalabaw.
Kalabaw. Halika, puntahan natin yung kalabaw doon. Turo mo sa kanila yung kalabaw. Dito daan, dyan, dyan.
Ha?
Oh, dyan daan, dyan daan. Oh. Nga. 1, 2, 3, jump! Oh, ang galing nga. Turo mo sa kanila yung kalabaw. Saan ba yung kalabaw? Ayun, oh. Yung isang kalabaw namin na nandun sa lagayan ng Madre de Agua. Nandun.
Ah. Bibi, oh. Andun yung mga bibi na tatay sa kubo, yan, oh. Bibi, kambing. Tayo tayo sa mga bibi ni tatay. Sa kubo. Yan. Ayan ang kapangalan mo. Ayan si Clay. Ayan, oh. Yan si Clay. Inubos niya yung Madre de Agua. Laki na ni Clay, oh. Yan. Ayun yung dati mong baka, ay kalabaw. Ano? Clay! Buntis. Hanggang sakasakali, isa yan sa madadagdag sa aming gagatasan. Baka sa susunod, tatlo na ang gagatasan natin. Yan tayo sa mga bibi. Hindi ka. Tawagin natin yung mga bibi. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Na, takbuhan sila. Chik, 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 chik. Takbuhan kahit wala tayo papakain. <laughs> Yan. Mga bibi, oh. Meron pa dun sa loob, mas medyo maliliit. Sa kulungan at mga kambing na pailan-ilan. Ano, gagatas ba tayo? Ha, boss? Boss? Ba, ba. Oy, tapang ah. Ah. Nag-play siya. Sige nga, kaya mo. Masakit? Di ka na, boss. Babay ka na sa kanila.
Bye.
Dito. Dito.
Bye, guys.
Oh, bye, guys.
Bye, guys.
Anong gagawin mo at ba't ka magbababay? Gagatas na ako ng kalabaw.
Lang.
Ah.
Ako.